Uh, kamusta? Kabalo ba mo guys nga nako i-share ninyo about sa photograph gani kaning larawan. So picture sa English. So kabalo ba mo mga nagsugod siya ang pagbuhat sa <clears throat> first na camera jud? Uh, pagsugod pag-invento niya is uh, around nasa sa mga eighteen hundreds kung ako masayop, uh, eighteen sixteen nana nga tuig. Dayon gi- giimbento siya ni Joseph Nicéphore uh, Nicéphore Nicéphore Niepce nya. Ang tawag ana niya, ang tawag sa kanya mga guys, heliograph. Heliograph may tawag ana niya. Mga first picture uh, camera type na ginabuhat na maka-produce o kanang maka picture gid siya na. But later on na-develop sad siya ang uh, concept na camera nga same sa ato karon ang kang gibuhat ni Louis Daguerre, which was created in eighteen thirty-nine. Uh, mas closer siya sa photographic camera nga atong ginagamit karon nga concept. But uh, ang first jud nga brand nga nigawas na camera is ang Kodak. Kodak siya. Nasa sa mga eighteen eighty-eight nana nga mga tuig. So and so on, nagka-develop siya ang camera. Mga nga <clears throat> mga nga natay mga picture from the past. So amazing kayo ang, ang mga sa unang panahon, no? Mga karaan nga lugar, places, karaan mga tao. So ingana siya ka uh, kadugay na no. So eighteen hundreds nagsugod din. Ang pag kuan na sad pagsaka na sa tuig na daghan na sad kay mga brand ng gawas paghuman sa Kodak. Di ko sure si, hantod siguro gyapon naa pa ang Kodak. So inana siya kadugay mga igsoon ang uh, photograph. So unsay point nako? Ang point nako mo ni. Uh, by the way, ang kuan day, ang Kodak gi-create ni siya ni kuan George Eastman. Mo nay kuan kanang bali nag-invento gid siguro ng pinakamoderno na katong pang Kodak gani kanang nay kasal na na kanang na gigamit sa mga photographer sa unang mga adlaw. So, unsay point nako mga igsoon? So, daghan man gud ang kuan ani uh, atong maistoryahan. About sa image bitaw, image sa simbahan, sa kalain-laing grupo, no? Kung makita nimo, uh, daghang complain kay ngano, uh, ang image sa atong Ginoong Hesukristo laylahi. So laylahi siya image, try niyo tan-aw mga igsoon. Bisan sa ari sa China o sa Japan, tan-awan ninyo, laylahi gyud ang ang iyahang dagway mga igsoon. Uh, muna. So ang point nako mao nga dili ta sure sa sa real image gid ni Kristo, no, ni Jesus Christ sa sa iyang panahon. Kay imagine eighteen hundreds pa unang na-develop ang kamera, ang gitawag usaon og heliograph. Then di, disunod ang daguerreotype, which was gihimo ni uh, Louis Daguerre, na dayon kang kuan na dayon kang George East, Eastman katong Kodak na. So mo na nga dili ta sure sa uh, iyahang imahe nga kana man na makita nato, even gani sa akong gigamit. So mo na siya. Pero uh, unsa may gisulti ni Kristo bahin ani? So duna tay mabasa mga igsoon, no? Kay dili man kita sure ani mga igsoon sa iyahang dagway, kalalahi man gud iyang nawong nya. Uh, mao ni diri sa kang Juan, kung duna may Bible mga igsoon, basahan ninyo sa Juan twenty, chapter twenty, verse twenty-seven to twenty-nine. So mao ni kaingon. Uh, Tagalog man siya. Uh, sinabi ni Jesus kay Tomas, mao siya, tingnan mo ang mga kamay ko, hipuin mo pati na rin ang aking tagiliran. Huwag ka nang magduda, maniwala ka na. Sinabi ni Tomas sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko. So, mao to iyang nalitok. Sinabi ni Jesus sa kanya, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. So, mo ni pinakanindot ng igsoon. Mas bulahan kuno ta nga wala makakita niya pero mituo. Mo ni pinakanindot. Nya, sa laing bahin, sa Kolosas uno kinse, si Kristo ang larawan ng di nakikitang Diyos at siya ang may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Siya rin yung panganay. So, yun yung nakagandahan mga kapatid, no? So, mao na siya. Um, siya ang tinuod na image. Karon, wala man ta kita niya sa na. So, dili na siya literal nga figure gid niya ang buot pasabot. Kundi ang iyahang mga buhat mismo mga kapatid, no? Mga igsoon, ang iyahang pagkasiya, ang iyahang pagka Diyos nun nga uh, figure mo na Uh, tinuod nga larawan sa tinuod nga Dios na dili makita. So buot pasabot, ibig sabihin na ang iyahang pagkahalangdon makita nimo sa iyahang pagpanudlo, kung unsa iyang pagpanudlo, kung saan nato pagkinabuhi nga makahimut-an ta sa Ginoo. So mao na siya ang tinuod nga dagway, the picture, the whole picture of uh, Jesus Christ, the whole picture of uh, God that cannot be seen. So mao na siya. So I hope na may namoy na katunan sa video karon. Salamat, bye-bye.